Noong April one, taong two thousand, si Alan, isang residente ng Burlington County, New Jersey, ay nag-e-enjoy sa isang maaraw na Sabado habang nagmamaneho ng kanyang A T V. Habang dumadaan siya sa New Jersey Turnpike Bridge, napansin niya ang isang kakaibang bagay sa lupa na nagpatigil sa kanya. Nang lapitan niya ito, natuklasan niya ang katawan ng isang babae. Agad niyang tinawagan ang pulisya. Ang mga pulis ay nag-imbestiga upang alamin kung ito ay aksidente na pagtalon mula sa tulay o isang krimen. Napansin nila na ang katawan ay naroroon na ng higit sa twenty-four hours. Ang babae, tinatayang nasa pagitan ng twenty to thirty years old, ay nakasuot ng maong at puting sweatshirt ngunit walang sapatos, tanging puting medyas lamang na malinis pa rin. Ang malinis na medyas ay nagdulot ng hinahla sa mga investigador. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel at kung gusto nyo ng mga ganitong video. Matapos ang forensic examination, natukoy na ang biktima ay si Rachel Shani, twenty-one years old. Batay sa isang chain na may butterfly pendant na kinilala ng kanyang ex-boyfriend. Bagamat sa unay inisip ng mga pulis na maaaring nagpakamatay si Rachel, mariing itinanggi ito ng kanyang pamilya na nagsabing masaya at walang dahilan si Rachel upang gawin iyon. Dagdag pa rito, natagpuan ang mga tuyong pulang mantsa ng dugo sa tulay, na nakumpirmang dugo ni Rachel na nagpapatunay na hindi siya kusang tumalon mula sa tulay. Ipinakita ng pagsusuri sa tulay na nagkaroon si Rachel ng isang uri ng pinsala bago siya nahulog. Hindi rin malinaw kung paano siya napunta sa tulay na iyon na nasa isang abalang highway. Ang ulat ng forensic expert ay lubusang pinabulaanan ang teorya ng boluntaryong pagtalon. Ipinakita ng detalyadong pagsusuri na ang mga pumutok na ugat ng dugo sa mga mata ni Rachel at sa iba pang bahagi ng kanyang mukha ay nagpatunay na ang mga pinsalang ito ay natamo bago siya nahulog. Karaniwan ang mga ganitong senyales ay nagpapahiwatig ng sakal. Gayunpaman, matapos pag-aralan ng forensic expert ang kalikasan ng mga internal na pinsala, napag-alaman na buhay pa si Rachel noong nahulog siya, na nangangahulugan na ang huling oras ng kanyang buhay ay puno ng matinding paghihirap. Ngayon, kinakailangan ng pulisya na alamin kung sino ang may kakayahang gumawa ng ganitong kalupitan.
Si Rachel ay isang estudyante ng psikolohiya sa isang kolehiyo sa Bucks County, Pennsylvania, na thirty miles ang layo mula sa lugar kung saan natagpuan ang kanyang katawan. Sa paghahanap ng mga palatandaan upang malutas ang misteryong ito, bumisita ang mga pulis sa paaralan sa kolehiyo kung saan nag-aaral si Rachel upang makakuha ng impormasyon. Ayon sa kanyang mga kaklase, si Rachel ay palakaibigan, maasikaso, walang kaaway, at wala ring problema sa kanyang pag-aaral. Ngunit ang pagbisita sa kolehiyo ay nagbunga ng isang kakaibang katotohanan. Kahit na ang kanyang malalapit na kaibigan ay hindi alam na si Rachel ay nagtatrabaho bilang isang dancer sa isang men's club na tinatawag na Divas upang kumita ng pera para sa kanyang pag-aaral at pang-araw-araw na pangangailangan. Ang club ay tatlong milya lamang ang layo mula sa lugar kung saan natagpuan ang kanyang katawan. Nang malaman ng kanyang pamilya ang tungkol sa trabaho ni Rachel, nagkaroon sila ng magkahalong damdamin. Hindi sila sang-ayon sa uri ng trabahong iyon, ngunit kinilala rin nila na si Rachel ay isang adultong may kakayahang gumawa ng sariling desisyon. Nagpunta ang pulisya sa Divas Club upang makausap ang mga staff. Katulad sa kolehiyo, inilalarawan ng lahat si Rachel bilang tahimik na tao na hindi nagkakaroon ng gulo. Sa club, kilala siya sa pangalang Foxy Roxy. Ibinahagi ng isang katrabaho ni Rachel ang tungkol sa pagkakatanggal ng isang kusinero kamakailan na may pagtingin kay Rachel kahit na hindi siya interesado rito. Gayunpaman, natuklasan ng pulisya na wala itong kaugnayan sa kaso dahil lumipat na ang lalaki sa ibang lungsod at mayroong matibay na alibay. Ang sasakyan ni Rachel na nanatiling nakaparada sa labas ng club ay masusing sinuri ng mga forensic investigator. Wala silang natagpuang anumang palatandaan ng krimen sa loob o labas ng kotse. Noong masusing iniimbestigahan ng mga investigador ang kaso ni Rachel, napag-alaman nilang nagtatrabaho ito sa isang club kung saan ang mga babae ay sumasayaw lamang at walang ibang serbisyong inaalok. Ang mga investigador ay nag-isip na posibleng may hindi pagkakaunawaan si Rachel sa isa sa mga customer ng club na maaring nagdulot ng mas masamang pangyayari. Upang matutunan ang lahat ng aspeto ng kaso, bumalik ang mga investigador sa club para pag-aralan ang mga file ng empleyado at makapanayam ang mga tauhan at regular na customer.
Isa sa mga kasamahan ni Rachel na hindi nila nakausap sa unang pagbisita, ito ay si Rebecca, ay nagbigay ng mahalagang impormasyon. Ayon kay Rebecca, may isang regular na customer na laging nagbibigay ng malalaking tip at nagbibigay ng mamahaling regalo kay Rachel. Bagamat malapit ang relasyon nila, sinasabing platonic lamang ito at walang romantikong kaugnayan. Ang pinakamahalagang bahagi ng kwento ni Rebecca ay si Rachel ay huling nakita kasama ang naturang customer noong gabi ng March twenty-ninth. Tatlong araw bago matagpuan ang kanyang katawan sa ilalim ng tulay. Ayon kay Rebecca, bandang two thirty ng umaga, nakita nila ni Rachel ang customer na lasing na kumakatok sa saradong pinto ng club. Dumating ang isang pulis para alamin ang sitwasyon, ngunit sinigurado ng manager ng club na kilala nila ang tao at walang problema. Si Rachel ay lumapit sa pintuan para tulungan ang customer na ito na kinilala bilang si John Dena na thirty-five years old. Madalas magpalipas ng gabi si John sa hotel na nasa loob ng compound ng club dahil hindi ito makapagmaneho sa kalasingan. Ayon sa receptionist ng hotel, nakita niyang magkasama sina Rachel at John na umaakyat patungo sa kwarto ni John sa ikalawang palapag. Simula noon, hindi na nakita si Rachel na nagdulot ng pangamba at paghihinala sa mga investigador. Si John Dena ay naging pangunahing suspek sa isang komplikadong kaso. Bago siya ipatawag para sa interogasyon, nagpasya ang pulisya na pag-aralan muna ang kanyang buhay upang makakalap ng maraming impormasyon at hindi makaligtaan ang anumang mahalagang detalye. Nadiskubre nila na si John ay hindi lamang matagumpay na negosyante, kundi isang taong may napakalinis na reputasyon at lubos na iginagalang sa lipunan. Bukod pa rito, siya ay kasal sa isang babae na sa paningin ng mga investigador ay may kakaibang relasyon. Napag-alaman na madalas siyang dalhin ng kanyang asawa sa club at payag ito na manatili siya sa hotel ng magdamag kung minsan. Kapag naparami ng inom si John, kusa siyang sinusundo ng asawa, isang bihirang pagpapakita ng pang-unawa at pag-aalaga. Nang ipaalam kay John ang nalalapit na interogasyon, ipinakita niya ang labis na kalungkutan sa pagkamatay ni Rachel. Ayon kay John, Noong gabing iyon, inihatid siya ni Rachel hanggang pintuan ng hotel pero doon na naghiwalay ang kanilang landas. Sinabi niyang pumasok siya mag-isa sa kanyang silid. Ang kwentong ito ay taliwas sa pahayag ng receptionist ng hotel na nagsabing nakita niyang magkasamang umakyat sa kwarto si Rachel at John at hindi na nakita si Rachel na lumabas pa ng hotel. Naalala ng receptionist na makalipas ang twenty to thirty minutes ay bumaba na si John upang mag-check out, dala ang amoy ng sabon o shampoo. Pagkatapos ng limang araw mula sa insidente, sinuri ng pulisya ang kwarto ni John, ngunit dahil malinis na ito, wala silang natagpuang ebidensya ng krimen. Gayunpaman, sa labas ng kanyang bintana, natagpuan nila ang isang malaking itim na mantsa na pang-swipe gamit ang puting panyo ay naging kulay pula, indikasyon ng dugo. Ang mantsa ay agad na ipinadala para sa pagsusuri. Nang mag-check-in si John, iniulat niyang ang dala niyang sasakyan ay isang pulang Dodge pickup truck. Ang ruta mula sa hotel patungo sa lugar kung saan natagpuan ang katawan ay kinakailangang dumaan sa toll booth na may C C T V na makakapagbigay ng mga sagot sa maraming katanungan. Ayon sa mga investigador, maikli lamang ang distansya mula sa hotel hanggang sa lugar kung saan siya natagpuan. Na tinatayang five minutes ang biyahe, alam ng pulisya na umalis si John Dena mula sa hotel bandang alas tres ng umaga. Nakakuha ng C C T V footage mula sa toll booth ang mga investigador na nagpakita ng isang pulang Dodge pickup truck na dumadaan sa lugar bandang three thirteen ng umaga. Mayroong hindi agad nakitang bagay sa likod nito na kalaunan ay natuklasan nilang katawan ni Rachel pala. Bandang three forty A M, muling nakita sa footage ang parehong pickup truck na bumabalik na walang laman. Dahil dito, pinaghinalaan si John Dena at inaresto siya ng pulisya. Bagamat hindi malinaw ang plate number o mukha sa footage, nagtangkang ipagtanggol ni John na hindi sa kanya ang truck. Sa kabila ng kanyang pagsusumikap, hindi niya napansin ang ilang mantsa ng dugo sa ilalim ng plastik na pabalat ng truck na tumugma sa dugo ni Rachel. Nagbigay ito ng malakas na ebidensya laban kay John, subalit hindi siya sumuko. Binago niya ang kanyang testimonya at sinabing may ibang gumamit ng kanyang truck noong gabing iyon. Ayon kay John, maaaring may gumawa ng duplicate na susi upang siya ay idiin at iligaw ang investigasyon. Sa kabila ng kanyang mga alibay, hindi siya nakalusot. Sa paglilitis, isinama ng piskal ang lahat ng ebidensya laban kay John.
Lumabas na nagkaroon ng mainit na pagtatalo sa pagitan ni Rachel at ni John noong gabing iyon na humantong sa trahedya. Sa huli, hindi nakatakas si John sa kanyang kaparusahan. Nais ni John na makipagtalik kay Rachel, ngunit tumanggi siya dahilan upang magalit si John. Sa kanyang galit, sinimulan niyang sakalin si Rachel hanggang mawalan ito ng malay. Dahil sa takot at pagkataranta, inakala ni John na patay na si Rachel at kumbinsido siyang kailangan niyang itago ang kanyang krimen sa lalong madaling panahon. Ang paglabas kay Rachel sa pinto ay masyadong mapanganib dahil sa posibilidad ng maraming matang nagmamasid, kaya't napagdesisyunan niyang ilabas ito sa bintana. Ito ang nagpapaliwanag sa madilim na mantsa sa aspalto sa ilalim ng bintana ng silid. Pagkatapos ay nag-check out si John sa hotel, isinakay si Rachel sa kanyang pickup truck at nagmaneho papunta sa tulay. Marahil plano niyang itapon si Rachel sa Delaware River upang itago ang mga ebidensya ng kanyang krimen. Subalit, sa gitna ng dilim at kanyang pagmamadali, nagkamali siya at nahulog si Rachel sa lupa imbes na sa tubig. Matapos suriin ng mabuti ang lahat ng ebidensya, kabilang ang oras ng pag-alis ni John sa hotel, oras na nakuha ang kanyang pickup truck sa surveillance camera at mga lugar kung saan natagpuan ang D N A ni Rachel, napatunayang nagkasala si John. Noong Nobyembre twenty-nine, two thousand two, hinatulan si John Dena ng habambuhay na pagkakakulong na may karapatang mag-apela para sa parol matapos ang thirty years. Mula noon, pilit na tinangka ni John na kwestiyonin ang desisyon ng korte, umaasa sa ilusyon ng kaligtasan. Ngunit walang kabuluhan ang kanyang mga pagsisikap. Ang kanyang unang pagkakataong makapag-apela para sa parol ay sa August taong twenty thirty-two. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.